Kain tayo mga kabasic. Magluto ako ng itlog. Tanghalian. Tapos may kamatis, may sibuyas. Tapos meron tayong paksiw na pinrito. Mga kabasic.
Siyempre, kala ko nagdadasal kayo, may
Meron tayong ano, saging dito.
Kala ko nagdadasal, may kausap pala po.
Kain tayo mga kabasic. Tapos meron ako ditong panghimagas mga kabasic, chicharon na may laman, no. Wala kasing pangalan eh. Kaya hindi sila sisikat, no. Kain tayo mga kabasic. Lagyan lang natin ng dalawa. Pangmalaki. Pwede na yan. <clears throat> Tayo mga kabasic. Yan tayo nakapag ano na sausawan, no. Alam niyo mga kabasic, masarap kumain pagka nakakamay. Oh. Tapos panghimagas natin mga kabasic, ano, no? Ito lang, malamig na tubig, pang tulak. Yan lang. Sarap. Ayan mga kabasic. Tapos nagsabaw tayo ng ano, paksiw na pinaksiw ko kahapon. Sarap mga kabasic. Tanghalian time. Oh. Okay mga kabasic.